Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pong mga oras na ito ay oras ng tanghalian. Kaya po busy-busy na naman po ang mga staff ng Raysan Eatery dahil maraming kumakain.
Labing lima.
Kumain nga rin pala rito yung mga grupo ng Barangay Tanod mula sa kabilang barangay. Kaya hindi magkamayaw ang mga tauhan ng Raysan Eatery. Busy-busy sila Zoe, si Ella, tsaka si Maldi sa piling sekretarya. Buti nga nandyan si Marian at may katulong sila. Dahil araw ng linggo ay walang pasok si Marian. Kaya makakatulong nila si Marian hanggang mamayang gabi. Pero maaga si Marian matutulog kasi kinaumagahan ay Lunes na at may pasok na ulit siya. Kaya tulad ng dati, tulong-tulong ulit.
Okay na to?
Pero sa umaga naman ay nandyan si nanay para tumulong kay Zoe sa kusina at yung pamangkin ko para mag-ihaw.
Wala nang ulam.
Pumasok na rin yung pamangkin ko ngayon at nag-straight na rin siya ng pasok. Kung mapapansin nyo ay may ulam sa istante, pinagtabi pala nila ako ng ulam, kumain na nga pala sila. Hindi ako kasama sa video dahil hindi ako nakatulong at natutulog pa ako kasi nga masama ang pakiramdam ko. Hapon na rin ako nang bumangon, siguro mga alas tres na ng hapon. Kaya pagkahilamos ko at pagsipilyo, kumain na ako. Pinagtabi nga pala nila ako ng pritong itlog na may patatas, saka adobong kangkong na merong noodles. Basta yun na yun. Alam mo naman dito, pagkakaiba ang ulam, syempre, pasok na pasok yan sa ating panglasa. Pero masarap naman, meron din pritong manok. Kumain na ako at nagpatimpla ako ng kape habang nagmumuni-muni. Kasi hapon na, tapos na yung mga gawain. Wala na rin mga customer ng ganitong oras, kaya nagpapahinga na sila. Habang nagpapahinga sila, ako ay kumakain na. Sino pa dito ang katulad ko na coffee is life? Siyempre, hindi mawawala ang kape, mapang-umaga, tanghali o gabi. Minsan kahit bago pa matulog, nagkakape rin ako. Syempre, habang kumakain tayo, tingnan natin kung magkano yung benta. Binilang natin. So far, okay naman ang benta ng Raysan Eatery. Kaya syempre, tatago na natin to. Baka liparin pa ng hangin. Hapon na at wala na masyadong customer. Tumutulong na si Marian para mag-ayos ng mga toyo at suka. Tsaka liligpitin na rin niya yung mesa, wawalisan at tsaka aayusin. Hapon na nga pala at nagliligpit na si Marian. Nililigpit na niya yung mga toyo, suka, bagoong at patis kasi dadagdagan niya yan. Tsaka niya pupunasan yung mesa at magwawalis. Yan ang lagi niyang ginagawa. Pagkatapos niyan ay kinukuha niya yung basura at dinadala niya sa likod para ayusin. Ella naman ay nagliligpit na rin at tumutulong na. Si Zoe naman ay nag-aasikaso na ng istante. Naayos na niya yung mga ulam, siya na rin ang nagbebenta. Huwag niyo nang hanapin si Maldis, ang piling sekretary, kasi natutulog na siya dyan dahil maaga siyang gumising at siya ang naglinis ng istante. Kaya siya ang nasa harapan, ang naka-front pagka may customer. Si Maria naman ay dire-diretso na rin siya sa paglilinis. Sinek ko na nga rin pala yung parking kasi nagparking daw ulit yung trucking ng beverage. Tingnan ko nga, nasirahan kasi sila, ilang araw na sila nakaparking dyan. May extra pa rito dalawang bata, si Maisie at ang kapatid niya, ang best friend ko si Mama, ang aking din pamangkin. Kasi nagtatago sila, pinagtataguan lang yung mami nila. Pero okay lang, safe naman dyan yung mga bata.
Naglilinis na rin kasi si Marian at saka si Ella. Dire-diretso na sila dyan, pati si Zoe. Ang pamangkin ko na rin pala nag-aayos ng mga sabawan, naglalagay ng mga kutsara at naglalagay ng mangkok para lagayan ng mga sabaw. Tulong-tulong sila kasi hapon na yan eh, para matapos na yung mga gawain. Dahil pagkatapos niyan ay magpapahinga na at mamaya naman marami na namang customer. Ayun ang kusina, okay na, nalinis na nila. Kaya very good na naman sa akin sila Zoe. Aalis nga pala si Zoe tsaka si Ella kasama yung dalawang anak niya at magsisimba sila dahil nga linggo. So yun lang mga kasarap, maraming maraming salamat. Bye-bye!